Ang pag-uusapan natin ngayon ay about sa Messenger, ano, para hindi nila malaman na nabasa nyo na yung message nila. Ano, so nag-message sila sa Messenger ngayon, nabasa nyo na pero hindi nila malalaman na nabasa nyo na. Kailangan nyo pong i-turn off itong setting na to sa Messenger. Ano, punta po tayo sa ating Messenger. Ayan, punta po kayo doon. And of course, pagpunta mo sa Messenger, punta ka dito sa menu sa baba. Ayan po, ano, kung hindi pa po ganito yung inyo pong Messenger, yung setting, ayan, pwede nyo pong i-check yung ating pong tutorial dyan sa ating pong tawag dito, sa ating pong channel, ano, marami po tayong tutorial dyan, ayan po. So, from here, pupunta po kayo dun sa setting, ayan po, punta kayo dun sa setting, then baba po kayo, ano, makikita nyo dito yung privacy and safety po, ano, pindutin yung privacy and safety, ayan, then, ay, mali yung napindot ko, privacy and safety, from here, ayan po, ano, makikita nyo po itong read receipt, ayan po, ano, ayan po. Click nyo po yan, then kailangan po naka-turn off po ito. Ayan, makikita nyo, people won't be able to see when you read their message. Ayan po, ano, kitang-kita po sa pagkaka, ano po, explain nila. And you won't be able to see when they are read your message too. So, vice versa lang po siya. So, hindi mo rin malalaman na nabasa na rin nila yung message mo. Pero, ayun po, pwede nilang mabasa yon anytime. Kaso nga lang, walang confirmation kang makikita na nabasa na nila o nabasa mo yung kanilang message. Ano, that's our tutorial, guys. See you around. God bless you.